Na po sila, malapit na mag one month. Uh, eighteen sila kasi pinanganak. Di, pag eighteen, one month na sila. Ayan, one month na sila. Ayan, marami po salamat guys. Bye-bye. I love you all. Update lang po to guys ha, sa aking ating mga pigi-pigi. Op, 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 op. Ayun po. Pahiga na po si Kidang ngayon. Ah, bye, hapong-hapo siya basta humiga siya. Hmm. Pagkatapos kumain ng nanay, ayan na po sila. Oh, dididi na sila. Ayan na po. Ayan. Yung isa, ayun ko, ano itong ginawa ko. Yung buntot ka nanay niya, ang kinakagat-kagat niya. Ayan, oh. Oh, maloko. Oh. Pero may pagkain po sila dito. Ito po, tatlo ang pito. Dumididi na po. Siya na po ang hindi pa. Ayan, oh. Ayan, tumakbo na siya. Hmm. Ah, mag-inject na po tayo. Pag one month na po nila nito guys. Ah, mag-inject naman po tayo ng vitamins. Para yung malakas yung resistensya nila. Pero parang inuubo yung isa kanina. Ayan. Ayan po guys. Dumididi na po sila. Ito pong isa, oh, naglalambing sa nanay. Oh. Ayan po. Oh. Nilalambing niya yung yung tirasang bibig ng nanay niya, kinakain niya. Ay, dumididi na sila, oh. Ayan, oh, yung isa. Hindi maka hindi makadidi. Mm. Kaya nag-iingay. Ah, ang sarap lang pagmasdan guys, oh. Ah. Hapon na po, may electric fan pa rin yan sila. Mm. Mm. Kasi naiinitan, patayin ko na tong ano, ang dalawang maliliit, patayin.